Bago umalis ang barko, mga kaloves. Kailangan munang punuin ng sasakyan ang mga barko. Punuin ng mga sasakyan. Hindi na lang, alis na kami. Bye, Marinduque! See you next, see you next year. Diba? Next year ulit, balik namin. Diba? <laughs> Sulit na sulit yung bakasyon, no? Seven days nagbakasyon, mga kaloves. Seven days. Oh. Seven days laging loaded ang video. Seven days lahat palaging maraming content tuwing uuwi, mga kaloves. Sulit na sulit ang aking bakasyon dito. Puro long video muna gagawin ko. Kasi pag uwi ko ng Manila, malulugaw na naman yung utak ko kakaisip ng content, mga kaloves. Mas maganda yung dito na punuin ko na yung storage ko ng mga video. Para pagdating doon, ilang araw may content ako, di ba? Oh. Oh, di ba? Mga kaloves, hayaan mo yung mga tumitingin na yan, mga kaloves, dahil di nila alam. <laughs> Hindi nila alam mga pangyayari sa atin. Sanay na ako eh. Habang nagbibideo maraming tumitingin eh, mga kaloves. Oh, kaya dapat kayo, masanay na rin kayo habang kaya mga kalabs. Diba? Oh. <laughs> Mga tumitingin sa akin. Mga tumitingin sa akin. <laughs> Na naman tayo, mga kaloves. Konti lang ang ano.
Goodbye,
<laughs> Goodbye, Marinduque daw. Ginaya ako. Goodbye, Marinduque daw ha. Ayan. Papakita ko mga kaloves. Sige, bye-bye. God bless us all. Thanks for watching.